Alam mo ba ang lihim na sandata ng mga matagumpay na tao? Hindi sila sumusuko kailanman. Kapag ang iba ay humihinto, sila ay sumusubok muli. Kapag ang iba ay bumabagsak dahil sa kabiguan, ginagamit nila ito bilang hakbang upang umangat pa lalo. Dahil ang susi sa tagumpay ay hindi talento o edukasyon, kundi tiyaga at matibay na determinasyon. Malalaki ba ang iyong pangarap? Mahirap ba ang mga hamon? Maraming balakid. Maganda. Dahil ang tunay na mga nagwagi ay hindi naghahanap ng madaling daan, sila ay naghahanda upang lampasan ang bawat pagsubok. Gumawa ng isang maliit na hakbang ngayon na magdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong mga pangarap bukas. Kung talagang nais mong magtagumpay, kumilos na ngayon. Isulat sa mga komento, "Hindi ako susuko kailanman." Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe sa aming channel, at manatili sa amin para sa higit pang inspirasyonal na nilalaman.